Hello mga sir, ito meron naman tayong isang kakalasin ng makina. Dahil sa tunog na ito, click 150 ito mga sir. Papansin nyo rin yung moist ng panel niya. Ano. May mga crack-crack na kasi yung ano niya. Pero ang total pinapasukan ng tubig niyan dito. Mamaya, isa rin sa i-check namin yan kung kaya pang i-resolve o hindi na. Kasi malala na to. 50-50 kumbaga. Pero ito muna yung unahin natin. Narinig niyo yung tunog ng makina niya. Tapos namamatay pa. Paano na? Ayan. Parang loose compression. Narinig niyo yung tunog ng makina niya. Parang kala mo, parang natuyuan siya ng langis. Pero nung na-check namin to kahapon, marami kasi kaming gawa kahapon. Kaya chinek lang at ngayon siya naka-schedule para gawin. Na-check namin yung kanyang langis mga sir. Meron siyang puti-puti. Tanggalin ko muna to. Yan, check natin yung kanyang dipstick. Kasi isa rin sa concern ni tropa, yung coolant niya mabilis maubos. Tapos nabiyahe pa ito ng malayo. Parang wala ata. Napansin namin ito na parang may puti-puti doon sa kanyang loob ng makina na naghahalo yung langis sa kanyang coolant. Mamaya makikita natin yan. Bali, di ko ma-dipstick dito eh. Parang wala yata laman. Sige, gawin na natin to. Pero yung naghahalo yung langis sa coolant, ang problema ng mga sir, yung water pump niya. Water pump ito. Pero itatap overhaul muna namin to. Dahil sa tunog pa lang nun mga sir, narinig nyo kanina, parang pakat yung kanyang piston. Sana nga piston lang, block set, yan, at water pump. Huwag na sana madamay yung sigunyal. Pero na-check na namin yung sigunyal nito, yung alog or kalampag, wala naman kami nakita dito. Kung sa connecting rod, kung sakali nagkaroon ng problema sa connecting rod, bibigyan ko na lang to para kahit paano ay nakatipid din. Yan. Kaya bubuksan muna namin to. Basta kung sakaling kayo magbubukas mga sir, lahat ng tornilyo, tatandaan nyo lang yan. Dapat ibalik nyo rin ng ganun din. Huwag nyo papalit-palitin kasi masama yan. Kapag hindi kasi pare-parehas yung ano eh, yung haba ng tornilyo, baka mamaya bumutas.
Yan. Kakasin muna namin ito mga sir. Tapos maya ipakita ko sa inyo yung ano, yung problema nito. Basta isa na sa nakita ko dyan, yung water pump. Tapos susunod yung ganung tunugan, yung block set piston. Sana hindi madamay yung connecting rod. Yan. Tanggalin na natin yung radiator. At sinusunod na natin tatanggalin din yung water pump niya. Sa pagtanggal ng water pump, gamit lang kayong dalawang flat screw. Yan. Tulak nyo lang ganun-ganun lang para lumabas. Kasi yan lang din yung way kung paano tanggalin yan. Yan, walang ibang pantanggal dyan. Lalo kung ganitong dudukutin. Tapos ito. Palitin na to. Basag na to. Ginawa lang ng paraan to. Wala na nga to.
Kwang kwang.
Ito, lambot ito. Ito. Yan. Kaya sabi kong sira na rin ito mga sir. Ano? Ang daling ikutin. Diyan pa lang mararamdaman mo na. Okay, so natin yung cover naman. Ayan, tanggalin na natin yung cover niya. Ito. Yung puti-puti na yan. Ayan. Yung puti-puti na yan. Galing yan sa water pump. Yan yung napansin namin kahapon pala. Tapos, maingay nga yung kanyang makina. May makikita nyo lang yung kanyang head. Parang ano, napabayaan sa langis to. Pag ganyan yung itim ng head. Kaya, tanggalin natin ito ulit. Para makita natin yung block saka yung piston. Ayan na. Overheat to mga sir. Ayan. Baho. Pag ganyan mga sir, overheating yan. Kaya nagalo na rin yung ano, or bumubulwak, yung radiator, binabalik niya sa reserve, tapos pumupunta naman sa ano, sa thermostat. Magulo nga, magulo. Basta yun na yan. Napa-overheat. Sayang ang tato. May gas-gas. Tingnan mo. Baho. Baho pag nag-overheat talaga. Tapos piston.
Okay, good naman yung connecting rod. Kaya block set lang yung papalitan natin. Kasama yung water pump. At siyempre dalawang beses tayo mag-change oil. Gawa kasi ng naghalo na yung langis sa kulang. Yan, puti. Okay, bali order muna ako ng pisa nito. Tapos lilinisan natin muna. Siyempre yung valve guide, isa rin yan sa i-check natin. Baka kasi meron na rin tama sa yung rocker arm camshaft. Top overall lang yung ginawa natin dito. Okay, tapos na tayo naglinis. At ito na yung bagong valve seal natin mga sir. I-install na doon sa kanyang cylinder head. At ito na yung piston niya, pati piston pin kasama hanggang doon sa piston pin lock. At lahat ng gasket, ayan, bago. Water pump, ayan, nasa ilalim. Tapos ito naman yung block. Ayan, bago. At kakabit ko muna yung piston para ma-install ko yung block. Yan, yung nagpatagal lang dito mga sir. Yung ano, yung ating kwan, paglilinis sa head. Yan, ilinis na tayo mamaya, i-install na yung valve seal niya. Okay, kabit ko muna yung ano, piston. Saka yung block. Basta sa piston ring natin, yan, sa aggregate nyo, may mga pangalan naman yan, or number, T1, T2, gitna T2, yung sa ibabaw T1. Yun kasi ang nakasulat dito sa stock na piston ring. Tapos segregate nyo lang yung gap ng mga ring para hindi umusok.
Kaya nakabit na yung block, cylinder head, naigpitan na rin yung bolt ng sprocket cam. Ayan. Kulang na lang dyan yung water pump sa radiator kasi nakalimutan natin bumili ng water joint cam.
Bagong isa ng motor, mananalo to. Huwag nag-ingay ka. Iba kasi.
Ito na mga sir, yung water joint inlet natin. Nakabili na tayo para mapalitan na to. At kukunin lang natin dito itong mga hose at itong thermostat.
Gamit lang kasi.
Mga hose saka thermostat lang yung kunin natin dahil bago na yung ipapalit natin. Ito.
Ang pera.
Yan mga sir, ito na yung pinagpalitan natin. Yan, tapos ito. At nalagay ko na rin. Yan, nasalpak ko na rin dito. Yan, bago na yan. Kulang lang dito, cover, tapos radiator, change oil. At dalawang change oil ang gagawin natin para matanggal yung puti-puti doon sa loob. Saka natin siya paandarin. Yan, ito mga sir. Dinrain ko na yung ano, yung langis niya. Yan, puti. Yung pula, gear oil po yan mga sir doon sa pinag-change namin kanina. Pero yung puti-puti na naghalong tubig sa langis niya.
Sige kita. Gano'n yun?
Kaya change natin ng dalawang beses to. Tapos, final yung pangalawa. At saka natin siya paandarin. Ayan. Bali, change oil tayo uli ng isang beses. Tapos, isang beses uli. Paandarin na natin. Pero lalagyan mo natin ng coolant yan.
Ayan, ito na mga sir, bali hindi natin siya nai-resolve kasi nga medyo talagang sobrang nababad na sa tubig. Nawala lang yung tubig, nawala lang yung tubig sa loob. Kaso nga lang yung pinakaano niya, hindi na talaga siya bumalik. Siguro, pwede niya siguro ipa-repair sa iba, kaso nakadepende yan kung magkano sisingilin. Kung konti lang din naman diferensya doon sa makakahanap siya ng second hand dyan, yan, pwede yun. At ito, maganda na nga yung kanyang under ngayon. Ayan, ganda na yung tunog niya. Malayo na dun sa bago natin siya kalasin. Ayan, dito na nagtatapos yung video natin. At inabot tayo ng alas 10 ng gabi.
Kailangan ko lang nga ba ako?
Okay na.